Mainit po ang pagtanggap at kami po sa Pamilya Ko Party List, talaga po lubos ang pasasalamat namin sa aking kasama ngayon. Kapwa ko tumatakbo sa Kongreso, si Congressman Rodel Lacorte, dahil kung wala din po talaga yung kanyang pag-welcome sa amin ay hindi rin po kami talaga makakaikot ng maayos dito po sa Lipa. So lahat po ito na nakikita po natin ngayong gabi ay through the initiative of Congressman Rodel. Kaya po sir, maraming maraming salamat.
Very much welcome po. Bago po ang lahat, magandang gabi po sa ating mga kababayan dito sa lungsod po ng Lipa. Well, unang-una na, alam niyo naman, marami rin pong mga party list ang nag-approach po sa atin, ano, para makasama sa kampanya, para matulungan din natin sila. Kaya lang sa atin pong pag-analyze ng mga nabanggit na party list, mas nangibabaw po yung nakita kong kagandahan ng adbokasiya po ng grupo ng Pamilya Ko, ano. Kasi kahit naman dito sa ating lungsod, nakita naman natin, marami na rin ang ganitong klase ng family setup, ano. And yun, binabanggit nga kanina yung mga inclusivity, no, and holistic approach nung kanilang samahan. So tayo naman, familiar naman po kayo sa plataforma ni Kuya Rodel Lacorte. Ang atin namang isinusulong din, ang ating value, core value is laging maging inclusive yung lahat ng serbisyong ibibigay natin sa ating mga kababayan sa lungsod ng Lipa. So, napakaganda ng ginagawa din pong inisyatibo ho ng Pamilya Ko. So, kaya po tayo ay nagdesisyon na sila na po yung ating tulungan. Dito naman po sa ating lungsod ng Lipa, alam naman natin wala tayong homegrown na party list po dito, ano. Yung ibang every election eh nakakakuha ng boto natin dito sa Lipa ay hindi naman din taga-Lipa, no? Pero nakakakuha sila. So, meron na rin silang pondong boto. Alam naman natin how yung dynamics, no, ng politika. And I believe that ang Pamilya Ko Party List ay isa sa mga party list groups na dapat nating tulungan na mapapunta sa Kongreso para ho magkameron ng sapat na representasyon yung sektor na kanilang tinutulungan. Definitely po, yun nga po ang aming pinag-uusapan dahil alam niyo naman din ang dynamic sa loob po ng House, ano? Kaya kailangan mo dyan yung suporta rin ng iyong kapwa congressman. So dun po sa plataforma natin, yung RGL Helps, no? Yung kagustuhan natin na maitaas ang pondo ng Department of Health, ano? Para maisulong ko yung ating plataforma na libreng ospital dito po sa lungsod ng Lipa, no? So, kailangan ang suporta ng mga first-termer congressmen, ano? And isa na diyan ang Pamilya Ko kung sakaling sila ay papalaran din po na makapasok po sa Kongreso.
Mahirap isahin ang problema ng maralitang Pilipino. Pag tayo nag-iikot, saan mang bahagi ng Pilipinas, iba-iba ang kanilang sitwasyon, iba-iba ang kanilang suliranin. Pero sa tingin ko, kung tayo makakatulong sa kanila sa tatlong aspeto, sa kalusugan, edukasyon at livelihood, sa tingin ko yung tatlong aspeto na yan, malaki ang maitutulong natin para maiangat ang estado nila sa buhay. So para sa akin, dapat, hindi lang po para sa akin as a congressman, kundi lahat po ng ating mga government officials, kung meron po tayong tamang estratehiya para iangat ang estado ng buhay, to cure or alleviate poverty, it boils down to health, education, and livelihood.